Sa mga mahilig sa seafoods dyan, dito tayo. <laughs> Seafoods na naman yung binabanatan ko ngayon guys. Napaka ano yun, masarap pag seafoods talaga. Lalo pag sinigang, di ba? Sinigang ano, isda at saka hipon, di ba? Pinaghalo, tapos plus gulay. Napakasarap talaga. Kaya pag masaya sa inyo po, pag mahilig kayong ganito, subukan yung magluto ng tulad nito sa yung ginawa ko. At saka panoorin nyo guys kung anong klaseng mga seafoods itong yung seafoods na linuto ko at saka yung pinaghalo ko na gulay guys. Ito yan siya guys, talagang experiment ko guys <laughs> sa pagluluto. <laughs> Panoorin nyo guys yung aking videos, di ba? Kung paano ko ito linuto. Napakasarap na, di ba? Ano siya, sulit, yung sulit ang pag ano, yung gawa ko. <laughs> Di ba? <laughs> Hindi mo makita to sa recipe na. <laughs> Magandang araw at saka Happy New Year. <laughs> Dalawang tulog na lang, New Year na guys. Kaya ito guys, magluluto tayo ng ano, yung sa seafoods. Seafoods tayo guys. Pero pag hindi ka tumulog sa 31, ay isang gabi na lang ang tulog mo, di ba? Kaya ito, <laughs> magluluto tayo dito guys. Sabi nila pampa-high blood din ito. <laughs> Yan yung hipon, hipon lang. Pero wag naman masyado marami. Yun guys, nakaready na yung kanin, di ba? Ito yung lulutuin ko ngayon. Yan siya guys, di ba? Nakikita nyo naman yung lulutuin ko, di ba? <laughs> O, maghugas tayo ng ating kaserola para magpakulo tayo ng tubig. Sinigang to guys. Hipon at saka tangigi na isda. Pinagsama ko siya, isinigang ko sa ano, sa kamyas. Nakita na naman yung mga hinalo ko, di ba? Eh, kuha natin yan mamaya. Isa-isahin natin yan. <laughs> Di ba? Naka ano, okay siya nga ano, di ba? Okay nga pansigang to guys, di ba? Ito siya guys, tubig. Kuha na tayo, ready tayong tubig. O, apuyan natin yan para kumulo, di ba? O, ilagay na natin yung ating ano, luya, di ba? O, luya. Sibuyas, di ba? O, yan ang sibuyas. Mahaba ang panghiwa ko. O, plus kamyas, yun ang pampasim ko guys. Kasi super yung kamatis, napakamahal ang kilo guys. 280, bumaba siya ngayon. Nung nakaraan, 320, di ba? O, lagyan natin ng asin guys. Di ba? Ano natin yan, pagkulo niyan, mamaya ihalo natin yung mga gulay natin. Di ba? O, lagyan natin ng kunting bitsin.
Para makuluan yung bitsin. Ha? Kunti lang naman yan. At saka ano, yan, paminta, pamintang pino. Diba? Pakukuluan natin yan. Pagkulo niyan guys, saka na natin lagay yung ating mga gulay. Yeah? Kasi yung isda natin at saka hipon, mabilis lang naman maluto yan. Yung gulay natin ihalo guys, ano yan guys, sitaw at saka okra, tapos talong. Yan lang naman ang halo natin, di ba? Halo sa isda. O, ito na siya guys, kumulo na. Fast forward na natin yan. Lagyan na natin yung sitaw, di ba? Masarap din yan. Ang ganda din yan sa katawan natin, <laughs> di ba? Bawi yan sa ano, sa hipon. O, talong. Di ba? Mamaya natin lagay yung ano, yung okra. Kasi yung okra, mabilis lang naman yan eh. Kahit isapaw mo yan sa sinaing nga, eh, ano din talaga yan. Pero yung ano, yung kahit yung ano, mga half cook lang dapat ulit. Pero pakulo-kulo natin sila, di ba? Lalo yung ano, yung talong, di ba? Ito na siya guys, kumulo na. Lagay natin yung hipon. Yan, unahin natin yung hipon, papulahin natin yung hipon, saka natin lagay yung isda. O, di ba? O. May kalakihan yung hipon natin guys. Yung pansigang talaga na hipon yung binili ko. Hindi yung maliliit lang na hipon guys ha. Pinili ko yung malalaki. Kasi wala na yung ano tawag nito, yung hipon na medyo may kalakihan talaga. Wala na naman sa palengke eh. Kaya mahirap ba, madalang lang siya mabibili. Di ba? Oh, ito. Oh, ito na siya. Kumukulo-kulo na. Di ba? Eh, ilagay natin yung isda. Oh, isda. Ayun, ang tangigi natin. Tangigi yan siya guys. Kaya sa tangigi pa lang sarap din ng sabaw. Oh, plus hipon, di ba? Kala mo di pwede paghaluin hipon, no? Ilagay natin yung ano, okra, di ba? Pag kulo yan mamaya guys, luto na yung isda, luto din yung okra natin. Saka yung ano natin, yung siling green, sinama na yan guys. Di ba? O, takpan muna natin. Pakulo-kuloy natin ng mga ano, 1 minute o 2 minutes, di ba? O, ito na siya guys. Kumulo na, tikman muna natin kung baka mamaya matabang eh, di ba? O, medyo matabang siya, lagyan natin siya ng ano, yan oh, patis. Patis ilagay natin guys para medyo iba-iba yung ano niya, di ba? <laughs> May patis siya, di ba? Okay, masarap yan mamaya. Okay, okay yan, sabaw pa lang eh. Kahit di mo na kainin yung laman, di ba? <laughs> Kaya yung sa hipon, eh, kuwan tayo doon sa pagkain ng hipon, di ba? Kasi siyempre, nakakahibla din yung hipon eh. Estimate tayo dyan, oh. Okay na, ito na guys. Kasi ang bilis naman yung ano natin, pagluluto natin eh. Walang ano yan eh, walang kalahating oras. <laughs> Luto na agad, di ba? Kasi ano lang naman, gulay isda lang. Ito na siya guys. Di ba? Nagtatago yung mukha ko guys.
Oh my
<laughs> Ayaw magpakita, di ba? O, ayan guys, yung isda. O. Kasi yung kalahati, iniwan ko na naman sa mga ano ko, sa misis ko, saka sa mga anak ko, di ba? O. Kaya yung kalahati yung sa akin. Mas kalahati lang sa kanila, di ba? Mas lamang ako, di ba? <laughs> Adjust natin yung ano natin, camera, di ba? Kasi solo-solo flight tayo. Pero bagong lahat, dasal muna. Ito na guys, tapos na tayo pagdasal. Nagpapasalamat kay God. Umpisa na natin, di ba? <laughs> Anong kuha natin? Unahin natin. O, di ba? Sa ano tayo? Sa hipon muna tayo, di ba? Paborito ko rin tong hipon, pero limited lang kain, di ba? O. Ito, hipon muna tayo, di ba? May kalakihan niya yung hipon, no? Ayos, ayos na ayos talaga. <laughs> Ay, sa tabing kalsada tayo, di ba? <laughs> Binabati-bati tayo kang mga dumadaan. Sarap, sarap ng ano mo, ulam, ah. <laughs> Sabi ko, eh, minsan lang naman to, di ba? Uy, nako, nahulog. <laughs> Hindi bale, masarap nga daw yan pag nahulog, eh. <laughs> Kasi merong nag-ano ba, meron na kumukuha na, masarap talaga. <laughs> Oo nga, masarap. Kasi di ba, nahulog naman, oh. Ah, malinis naman yan, napunasan lang kahapon. <laughs> Kahapon pa man napunasan. Okay, yan guys, dito tayo sa ano, sa tangigi. Laki ng ano, ng hiwa ng tangigi, oh, napakasarap. Parang kuwan ka talaga, di ba? Subukan nyo guys, yung mga mahilig na magluto ng tulad nito. Napakasarap siya guys. Parang di mo pwede ipaliwanag yung sabaw pa lang. Saka kung ano talaga, mapaparami ka talaga ng kain pag ano lang, di ba? Pag hindi lang pinigil-pigilan ba, o, di ba? Oh, yung ano, yung okra, napakasarap niya guys. Lalo sa medyo kasing edaran ko, maganda yung ano, yung okra. Sulit na sulit talaga, di ba? O, plus yung ano, sitaw, yung balatong, di ba? O. Ayos na ayos talaga. <laughs> Di mo siya katakalain nga pwede din sa isda, di ba? At saka sa hipon, di ba? Pero maganda talaga yan sa guys. Subukan nyo magluto ng mga ganyan. Yung mga isda, tapos eh, kahit anong klaseng gulay pwede siya eh, di ba? O, talong, sa ayos na ayos yung talong, di ba? <laughs> Pan talaga sa <laughs> okay, nako, napakasarap talaga guys. So, yung ano ko, yung anak ko nga eh, gusto pang kumain na nga din. <laughs> Kaya lang sabi, umuna ka lang muna, saka lang daw sila. <laughs> Di ba? Ito na guys, talagang yung gulay, nako, napaka ano talaga yung gulay talaga guys. Diba? O, yung plus yung ano, yung kamyas, nako, ayos na ayos. Kasi ang mahal ng kamatis guys. So talagang kuwan ka talaga.
Isang pirasong kamatis, 20, di ba? Kasi 100, 280 na ngayon. Nung nakaraang linggo, 320 yung kilo. Kaya hindi kami bumibili na ano. At saka mas maganda pa nga yan kumpara sa kamatis tong ano, yung kamyas guys. Kuwan ka talaga. Hindi ka magsisisi din sa kamyas. Sarap, sarap na sarap talaga. Lalo pag pampaasim, nako. Lalo sa mga inihaw, subukan nyo guys, yung lugar ka kamatis. Yung kamyas ilagay nyo guys. Napakasarap. Kahit kung ano, kasi asim lang naman kinukuha natin sa ano, di ba, sa kamatis, di ba? Ganon din yun sa ano, sa kamyas. Kaya kung mayroong kamyas, mas maganda, di ba? O kung sino pa yung nakakilala ng batuan, di ba? Batuan, kamyas, ganyan. Di ba? Kung sino nakakilala niya, hindi ko lang alam kung ano tawag sa inyo. Pero tawag sa amin yung batuan, yung bilog siya nga ano, sa mga kahoy yun, bunga ng kahoy. Pero pagkasarap, parang ano din siya, pampaasim, nako, sobra. Parang ano din siya, ganda din talaga sa mga paksiw, ganyan, di ba? O, di ba? Oh, sarap. Sarap na sarap talaga guys. Tapos yung ano niya, yung sabaw, maasim-asim konti. Huwag mo na masubrahan kasi pag marami, maasim din talaga, sobra din yung sabaw, di ba? Kaya parang hindi mo na kailangan yung ano, yung asim kilig, di ba? <laughs> Dito pala sa kamyas, asim kilig abutin mo talaga. <laughs> Kaya hindi mo na kailangan yung mga ganon, yung mga tamarin, hindi mo na kailangan yon. Pag ano, hindi naman natin sinisirahan yung mga ganon guys. Pero pag ano, pag yun ang gagamitin mo talaga, yung kamyas, sulit ka na doon talaga. Paka ano talaga siya. Kaya pag, kahit kami nga din, kahit mura yung kamatis, bumibili talaga kami yung ano, kamyas. Mas maganda rin lalo yon sa mga paksiw, di ba? Kahit anong klaseng isda, paksiw, gano'n. Yan ang ilagay mo, nako, sulit na sulit ka talaga. Kasi yung kamatis, asim din naman yung hinahanap mo doon, di ba? Ganon din sa ano, maasim din. Kaya, at saka maganda talaga din, di ba? Lalo pag mga diabetic ka, di ba? Mga diabetic yung mga ano, maganda yung ano, yung kuwan na yan, kamyas, di ba? Oo. Sa ate mo, tingnan mo ako, oh, di ba? Mga okra, di ba? Ang ganda din yun, okra, di ba? Talong, yan, di ba? Sulit na sulit ka talaga, guys. Mahal lang talaga yung mga gulay kanina. Maraming gulay sa nabibilhin ko. Kaya lang, sobra, grabe. Yung ano, yung ilang piraso lang na ano, 30 pesos na. Isang tali na ano, na sitaw, yung balatong, isang tali lang. Nako, 30 pesos na, ilang piraso lang, parang anim yata. <laughs> Sa pag ano ba naman? Kailan pa ba tayo, ano, bumaba yung mga bilihin? Tuloy-tuloy lang ba talaga itong taas ng taas na lang, di ba? Wala ka talagang mabibili nga na medyo ano guys, mura ngayon. Dati Mga 20 pesos ka, makabili ka na ng pansahog, di ba dati? May kamatis na at saka sibuyas, di ba? Pero ngayon, sobra na talaga. Kamatis, 20 pesos isang piraso. Ay, paano mo pa maano niyan? Paano mo pa maano, di ba? Walang control yung ano natin ngayon. Kahit sa ultimong ano lang, di ba? Yung tumutubo sa lupa lang na mabilis nga eh, ano eh. Kaya lang dito sa atin sa syudad, wala kasing pagtataniman naman eh. Saan mo itanim yan? Sa simento, di ba? <laughs> Kung ako lang may bakante nga ano, mas maganda magtanim na lang guys. Kasi ang bilis naman ano, kahit buto lang nga itapon mo nga eh. Kaya nagpagtataka naman dito sa atin sa Pilipinas, ganito na talaga ang ano nila, kalakalan nila, di ba? Lahat nga eh, pati tubig na, sobra-sobra na nga din eh, di ba? Sa atin naman nanggagaling. Pero paano, di ba? Bakit nagkaganon ba? <laughs> O, di ba? Ito guys, ubos ko na. Bakit nagkaganon? Bakit nagkaganito, di ba? <laughs> Talaga naman, di mo na sukat akalain. Kahit sino na lang siguro ang magiging presidente, parang wala na talaga. Wala nang pagbabago to. O, ito na guys. Di ba? Naubos ko na, di ba? O, kung sino pa yung mahilig sa tulad nito. O, di ba? Pero bago ang lahat, bago magpaalam, inom muna ng tubig, di ba?
Pwede na!
Ayos. Super na super talaga. Busog na busog na naman. O, di ba? Ano pang hanapin natin ito? Ito na guys. Ako'y tapos na sa aking pagkain. God bless all sa inyong lahat. Maraming salamat. Bye-bye.